Sa huling pagkakataon, hindi ko alam kung bakit bumabalik siya tuwing Father's Day. Ang akala ko, sa pagkamatay niya, matatapos na ang lahat. Pero ngayong taon, nararamdaman kong hindi pa siya tapos. Hindi pa rin siya matahimik. At ako, hindi ko alam kung handa na akong harapin ang ginawa ko. Father's Day. Tahimik ang buong bahay. Umaambon sa labas. Madilim ang paligid. Si Ken, isang lalaking nasa late 20s, ay kakauwi lang mula Maynila. Matagal na siyang hindi umuuwi sa San Mateo. Ilang taon na rin mula nang mailibing ang kanyang ama, si Mang Hector. Isang dating pulis, tahimik, matigas, hindi palangiti. Isang amang hindi niya kailanman nakabati ng Happy Father's Day. Ngayon, siya na lang ang natira sa lumang bahay. Habang nagliligpit ng mga gamit ni Mang Hector, napansin niyang may mga lumang sulat sa isang kahon. Mga liham na tila hindi kailanman naipadala. Isa roon, may petsang June 16, 2024, Father's Day. Pero matagal nang patay si Mang Hector. Habang naliligo si Ken, may narinig siyang mahinang kaluskos mula sa itaas. Naisip niyang daga lang yon. Pero nang lumabas siya, may mga basang yapak sa sahig. Mula sa banyo, papalabas. May nauna sa kanyang maligo. Pagbalik niya sa kwarto ng ama, bukas na ito. Ang kandilang naiwan niya sa altar, biglang sindi, kahit walang posporo o lighter na ginamit. Sa likod ng kurtina may silweta ng isang lalaking nakatayo, matikas, pamilyar. Bumalik sa kanya ang mga alaala. Bata pa siya noon. Isang beses, hindi siya marunong magbasa agad. Sinigawan siya ng ama, pinalo, umiiyak siya habang nakaupo sa sulok. "Bakit hindi ka marunong sumunod?" Sigaw ni Mang Hector. At isang gabing umuulan, 11 taong gulang si Ken, sumigaw siya ng,
"Sana ikaw na lang ang mamatay, Papa."
Kinabukasan, hindi na siya kinausap ng ama. Simula noon, tahimik na lang si Mang Hector. Palaging malayo, palaging malamig. Habang inaayos niya ang mga gamit, may nahanap siyang lumang cassette tape. May sulat sa itaas, "Para kay Ken, pakinggan mo lang kung handa ka ng patawarin at patawarin ang sarili mo." Ikinabit niya sa lumang player. Sumindi, umiikot ang tape. "Anak, pasensya ka na kung hindi kita kayang sabihan noon kung gaano kita kamahal. Hindi ako sanay. Pero tuwing Father's Day, hinihintay kong ikaw ang bumati. Kahit isang text lang, kahit late. Pero hindi ko man sabihin, ikaw pa rin ang pinakamalaking regalo ng buhay ko." Napatigil si Ken, napaupo. Tuloy-tuloy ang kanyang luha. Ngunit habang umiiyak siya, biglang bumigat ang hangin. Alas 12 ng hating gabi. Father's Day. Biglang namatay ang kuryente. Mas lumakas ang ulan. Sa dilim ng sala, may nakita siyang silwetang nakatayo. Suot ang lumang uniporme ng pulis. Basang-basa, hawak ang lumang belt bag. Ken, hindi siya makagalaw. Nanginginig siya, hindi sa takot, kundi sa isang damdaming matagal nang kinulong, pangungulila. "Patawad, anak.
Pwede na akong umalis. Pero sana, huwag mong sayangin ang mga taong natitira sa'yo. Huwag mong tularan ang tatay mong huli nang nagsisi. Kinabukasan, tahimik na naman ang paligid. Muling umilaw ang kuryente. Wala na ang basang yapak. Wala na ring anino sa sala. Ngunit sa altar, may bagong larawan. Larawan ni Ken at ni Mang Hector noong bata pa siya. Naka-frame, malinis, tila bagong hugas. Sa likod ng larawan may sulat kamay. Salamat sa huling pagkakataon. Happy Father's Day. Hinawakan ni Ken ang larawan, tinitigan, at habang tumutulo ang luha, tuluyan na niyang binitiwan ang bigat ng nakaraan. Hindi lahat ng multo ay masama. Minsan, multo sila ng nakaraan, ng mga salita at yakap na hindi naiparating. At kung may bisitang dumating ngayong Father's Day, baka hindi ito para takutin ka, baka gusto lang niyang marinig na kahit huli na, minahal mo rin siya.